Amen. Magandang, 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 magandang araw po sa inyong lahat, mga kalakbay. Isa na naman pong araw na punong-puno ng pagpapala na galing sa ating Panginoon at isang maghapong mararamdaman po natin ang kanyang patnubay at gabay at mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Yan po ang ating panalangin at pagbati para po sa araw na ito. Amen po ba? Amen. Ngayon po ay araw ng Martes. <laughs> Ayan. Thought, ano ba? Terrific Tuesday yung pala tayo. <laughs> Nagkakalito-lito na eh, no? <laughs> Ayan. Terrific Tuesday. At ako pa rin po ang inyong mga kasama ngayon, ang inyong kalakbay sa pagninilay na si Kuya R J. Samahan niyo po ako at sabay tayo magnilay patungkol sa salita ng Diyos at patungkol sa Ebanghelyo kung paano tayo gagabay ng ating Panginoon para sa buong araw na ito. Pero bago tayo sim-, magsimula, tayo po muna ay manalangin ng ating favorite prayer sa feast. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today I open myself to God's word so that I become more like Jesus every day. Today I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion. And because I am blessed, I am blessing the world in Jesus' name. Amen. Ang ating po ebanghelyo para sa araw na ito ay mula po kay San Juan, chapter five, verse one, verses one to sixteen. Pagkatapos pumunta si Jesus sa Jerusalem para umattend ng isang piyesta ng mga Jews. May isang pool sa Jerusalem na tinatawag na Betsat, Bets, Betzata. Malapit yun sa Sheep Gate at mala-, may limang entrance. Nakahiga sa mga entrance ang mga, maraming may sakit, mga bulag, mga pilay, at mga paralyzed. Naghihintay silang gumalaw ang tubig kasi may time na may bumaba, bumababang angel ng Panginoon at pinapagalaw ang tubig. Gumagaling ang may sakit na mauunang makapunta sa tubig kahit ano pang sakit niya. May isang lalaki doon na thirty-eight years nang may sakit. Nakita ni Jesus ang lalaki at alam niyang matagal na, it-, na itong may sakit. Tinanong ni Jesus ang lalaki, gusto mo bang gumaling? Sumagot ang may sakit, Sir, wala pong magdadala sa akin sa tubig pag gumalaw na to. Papunta pa lang ako, may nauna na sa akin. Sinabi ni Jesus, tumayo ka, kunin mo ang higaan mo at lumakad ka. Gumaling agad ang lalaki. Kinuha ang higaan at higaan niya at naglakad. Araw yun ng Sabat, kaya nag-react ang mga leaders ng Jews. At sinabi sa lalaking pinagaling, araw ng Sabat. Araw ng Sabat ngayon, bawal sa law natin na bitbitin mo yang higaan mo. Sumagot ang lalaki, yung nagpagaling sa akin, ang nagsabing kunin ko ang higaan ko at maglakad. Tinanong siya ng mga Jewish leaders, sinong nagsabi sa iyo gawin yan? Pero hindi kilala ng lalaki kung sino si Jesus. Napakaram-, napakaraming tao nung time na yon at nakaalis na si Jesus. Maya-maya, nakita ni Jesus ang lalaki sa temple at sinabi niya, "Oh, magaling ka na. Tigilan mo na ang paggawa ng kasalanan at baka mas malala pa ang mangyari sa iyo." Umalis ang lala- umalis na ang lalaki at sinabi sa mga Jewish leaders na si Jesus ang nagpagaling sa kanya. Dahil dito, pinersecute ng mga leaders si Jesus kasi nagpagaling siya sa araw ng Sabat. Lord God, today we're praying and we're asking na gabayan niyo po kami nang matanggap namin ang iyong mensahe, ang iyong salita sa aming buhay. At nang ito ay maibahagi namin sa aming kapwa. At kami maging biyaya, hindi lang po sa mga taong minamahal namin, pero sa taong makakasalamuha namin. Lahat ng ito dinadalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Napakaganda ng ating ebanghelyo kung saan nagpagaling si Lord, ano? Pero nakakatawang isipin, ano mga kapatid, out of many people na may sakit doon, may isa siyang napuna na nagsabing, alam niya rin na thirty-eight years na. Kumbaga, take note, alam ni Jesus kung gaano nakatagal yung kanyang nararamdaman. Diba? O, first note muna tayo, kapatid. Ano man ang iyong nararamdaman, ano man ang iyong kinalalagyan, ano man ang iyong pinagdadaanan, alam, alam ni Lord yan. Alam ni Lord yan. <laughs> Alam niya ang lahat, hindi po ba? Alam ni Lord yan. Kaya ang nakakatawa, ito yung pangalawang nakakatawang isipin, ano? Isip ko, hindi ko alam kung, ma, ma, kung, kung matatawa ka o matutuwa ka, pero tinanong ni Jesus, gusto mo bang gumaling? Di ba? Imagine if, if we are in the same situation, maybe if we're reading this in the eyes, yung modern eyes, itong, itong pagbasa natin ngayon, parang literally, duh, but di ba, duh, hello, hindi Lord, gusto ko makakain. Minsan kasi tayo, pinipilosopo natin kahit si Lord, di ba? Gusto mo, di ba? Ano bang gusto mo? Hiningi mo kay Lord, di ba? Gusto mo ba talaga yan? Ay, hindi Lord, joke lang. <laughs> Pero nakakatuwa, no? Anong sagot niya? Lord, anong dinahilan niya? Lord, wala kasi magdadala sa akin doon eh. Hindi niya alam. Ang kausap niya pala talaga mismo ay yung taong nagpapagaling. Hindi po ba? Pinagaling ba siya ni Lord? Gumaling ka. Hindi. Hindi niya sinabi yung tamang, hindi niya binigkas yung salitang yon. Pero nung sinabi niya, tumayo ka. Di ba? Tumayo ka, bitbitin mo ang iyong dapat, mga, ang, ang iyong bagay, yung mga dapat mong bitbitin, tsaka ka mag, lumakad. Ang grabe, di ba? The words of the Lord in our lives are very powerful. Mga kapatid, ito lang po, no? Hindi, nakakatuwa. Tinanggap. Ito yung nakakatawa din dito. Pangatlong point din. Tinanggap nung taong, para, nung taong may sakit yung kagalingan na galing sa Panginoon. Pwede siyang tumanggi. Imagine, ano, thirty-eight years na siyang may sakit.
'Di ba? thirty-eight years na siyang namomroblema. I, I would like to to imagine this, ano? Siguro um, nung una nandun siya sa pinakamalayo, unti-unti siyang lumalakad, lumalakad papunta dun sa pool na sinasabi, 'di ba? Sa pool ng milagro. Tapos siguro nung nung nandun na siya, malapit na siya, wala na, nasumuko na siya sa gitna ng kanyang problema. Alam niyo mga kapatid, there's o yung pagsuko, normal yan. Pero ang dapat nating dapat tayong sumuko, isuko natin sa Panginoon. Yung ating mga daladalahin, yung ating problema, kung ano mang karamdaman yan. At kung ngayon, ikaw mismo, meron kang karamdaman, tanggapin mo ang kagalingan at milagro ng Panginoon sa iyong buhay. Tanggapin mo. Ibig sabihin, may action. Binibigay kasi sa iyo ni Lord yan. Katulad ngayon, baka sinasabi sa'yo ng Panginoon, tumayo ka. Tumayo ka. Di po ba? Tumayo ka kung ano sa, sa iyong problema, tumayo ka sa gitna ng iyong, ng iyong pag, paghihirap, tumayo ka sa iyong, sa iyong, sa gitna ng iyong, ng iyong pagdurusa at hayaan mong pagalingin ka ng Panginoon ngayon. Amen? Ano man ang, ano man ang mga, mga balakid, ano man ang iyong mga pagdududa, normal po yan. Pero ang hindi po, ang, ang kakaiba po ay yung kung anong ginagawa sa gitna ng lahat ng ito. Ikaw ba'y susuko at aayaw? O ikaw ay susuko sa presensya ng Panginoon at patuloy na mananampalataya at magtitiwala sa Kanya? Amen? Amen. Tara tayo, ta- manalangin tayo. Lord, salamat po. Salamat po sa kagalingang ibibigay mo, kagalingang ibinigay mo, at kagalingang ibibigay mo pa, ibibigay mo sa amin. Naway magkaroon kami ng kalakasan upang tanggapin, upang maramdaman ang kagalingan na aming hinahangad. Maaaring pisikal, emosyonal, spiritual. Pero Lord God, naniniwala kami, itong mga milagrong gusto mong maganap sa aming buhay ay patuloy mo lang pinadadaloy. Bigyan mo kami ng tapang para matanggap ang lahat ng ito. Lahat ng ito, Lord God, dinadalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panahon na naman po na aming pansamantalang pamamaalam. Maraming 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 salamat po sa inyong patuloy na suporta, sa inyong pag-like, pag-share, pag-follow. Paki-share lang din po ulit ng, ng sa gayon eh, yung mga kaibigan nyo ay mabless din po sana. Ayan. God bless you mga kapatid. God is in you. Continue shining His light because believe it or not, you are a blessing. God bless. Bye.